Yun. Oh. Yan. Alimango. two hundred, oh. one eighty. One fifty to?
Hindi, isang daan lang yan.
Sandaan?
one fifty.
Ah, yun, one fifty. Ito, isang daan. Dami, oh. Sandaan.
Shoutout mga to, si ano, David Picartan.
Shout out, boss.
Boss Jeff. Boss Jeff, shoutout! five hundred na lang yan, sampu.
Ayan, sir. Isang buo. five hundred.
Oo, oh, maya-maya.
Laki, oh. Maya-maya. Isa. Grabe, oh. Sige, sir. Magkano lang kayo ito? Dito.
Alimasag, alimasag.
Alimasag, oh. Alimasag.
Alimasag, boss.
Ang dami, oh.
Oh, fifty lang yan.
Ay, magkano yan, sir? fifty lang yan?
Oo, oh,
Dami, oh. fifty.
Dami yan. Pampanga sa kamatis.
Dito, sir. Magkano dito, sir?
Yan. Bigyan ko kayo dyan, one eighty na lang.
one eighty. Ay, one eighty. one eighty lang daw to. Shout out kay sir. Ayan, ito. Tig isang daan lang to. Bangus, oh. Tayo. Ito, ano lang to, isang daan.
Tilapia, bossing, one hundred na lang, buhay na buhay, Pampanga.
Daan. Isang daan.
Pwede pwedeng sabawan, no?
Isang daan lang.
Iwain na natin yan.
Ito tayo, magkano po ito? Magkano po yan? fifty. Ayun, fifty. Oh. Tahong siya na ano na, na ano na, wala nang shell, balat. Ito, talaba naman.
Bili natin.
So, ito yung may shell pa eh. Oh.
Bili na, bossing.
Ito yung talaba.
O, bossing, oh. Wala na lang kilo, wala nang one ten.
Ito, eighty.
Buhay na buhay yan, oh.
eighty, tatlo. eighty ang kilo. Ah, dami tao ngayon dito. Dami tao, dami tao.
Ayan, tahong. Tahong. Ito, te, anong tawag dito, te? Tuway. Tuway. Eh, magkano naman yung isang day, isang singkwenta? Dami, oh. singkwenta. Pangmasa, ito. Sandaan. Ito, singkwenta. Ah, halos di pa nagbabago yung ano. Tigisa daw, no? Ha? Ito muna tayo. Magkano po ito?
Kwenta.
singkwenta. Ito po. singkwenta rin. singkwenta. Ito, singkwenta. Ang dami, oh. singkwenta. Puro singkwenta, oh. Nay, thank you, Nay. Ito yung tumpok. Ah, one
Sariwa naman yan, boss, mga bango.
singkwenta.
three thousand lang ang tumpok, three thousand.
Salmon. Ito pala yung salmon, no?
Eh, laman niya, kuya.
Ah, ito yung laman, no? Kulay pink.
Iba yan, pig salmon yun. Ito, yellowtail salmon yan.
Ah.
Marami salmon.
Ah, marami palang klase, no?
May salmon na parang walang kaliskis. May salmon na kulay gray. Kulay na black.
Oh, salmon pala to.
Marami salmon. Eh, yellowtail salmon yan. Pig salmon, mahal kasi yun.
Tayo. Thank you. Ito, magkano to?
Singkwenta lang, boss.
singkwenta. Ah, ito, singkwenta. Ang dami. Ang dami, oh. Magkano to?
Luman.
Alumahan kuya, magkano yan kuya?
Luman, sandan.
Sandaan. Sandaan lang, oh. Tatlong piraso, ang lalaki.
Ano lang yan?
Si kuya nagtitinda dito. one hundred. Ito, one hundred, oh. Dami, sobrang, sobrang mura. Sobrang mura talaga dito.
Ay, pa isang punay. Kay barat naman.
Na, forty na lang oh.
fifty, fifty. O, pili lang pa May dapat yan.
fifty oh.
Ano pag ginuko?
Na?
Sariwa.
Oh, ito yellow pin oh. one sixty. Ayun, one sixty rin yung parang ano, tawagin timon-timon sa amin. Ito, isang daan. Ito naman fifty. Maliliit. Ito parang ano, yung ginagawan yung tawilis. Tawilis. Ito yung espada. Ngayon lang ako naka nakakita na naman ng espada oh.
Para boss, para. Dalawa te, sandaan ito te, may fifty.
Espada na naman pala.
Ah.
Ito yung ano. Ito kuya, magkano dito sa sandaan daw.
Sandaan.
Sandaan. fifty lang oh. Dami oh. Dami.
Kwenta lang yan, fifty.
fifty. Ito, fifty lang oh. Ang dami niya no. Tara. Ay.
Gusto na. Magkano dito?
Wala lang kasama yan, lahat na yan. Tara. Ito, three, three twenty.
Andiyan ka, J J, yung manifest lang.
three twenty yung
Oh, pandaing, kuya.
Ah, ito yung ano. Ito yung panganang ano, panganang tuna, two hundred.
Lalakad ka. Salmon.
Ah, salmon. three forty. Salmon belly. Ito pa nga to ng ano, ng tuna. two sixty yung kilo.
Baka pumasok na yan, sir.
Ito, pampano.
Baka pumasok na yan.
three eighty. Ito yellow pin naka meron pang yellow.
Pasok na yan.
Ayan.
Pero maganda yan silang lasa sa
Ipon. May mga bahay pala rito. Sa ilalim ng tulay.
Ayan, dahil baha, eh, yung mga motor nila nandito sa ano, nandito sa tulay. At dahil sa bagyong Emong, eh, sobrang laki ng baha dahil sa high tide. At yung mga motor, mga sasakyan, eh, nandito sa tulay.
Wala pa yung akin.